Na-follow mo ba yung Facebook ko tsaka YouTube, na-subscribe mo yung YouTube ko?
Yun lang ang hindi ko alam, may YouTube ka pala.
Facebook ko 2.0, YouTube ko TPZ TV.
Sige, go.
Go. Mata mo.
Oo nga, i-follow ko.
Pag hindi mo, pag Rosella, pag hindi ka pinansin ito, mababalik ka dito kay banatan ko to. I-chat mo siya, Rosella, mamaya ah. O kaya ngayon. Maya pagbaba nito at hindi nag-reply sa'yo hanggang bukas, balik ka dito. Pag hindi ka pinansin ito, akong pipitik sa tinggil nito.
Wala ko na kuya.
Ha?
Kuya, ba't hindi ka masungit ngayon?
Di ba ako masungit?
Oo, dapat masungit ka kasi yun ang gusto ko.
Ay, iba ang balak.
Kaya nga umakyat ako ngayon kasi gusto ko sungitan mo.
Sabi sa inyo guys, eh, matakot kayo. Huwag kayo matakot sa kalaban, sa babae kayo matakot. Alam kung bakit guys? Kasi ang babae kapag may balak sa inyo, gagawa talaga ng paraan yan. Ah, di ba?
Ay, ba't sa iba ang sungit mo?
Huwag mo ako subukan, ano, Luna, madidisgrasya ka talaga.
Kaya kitang kalabanin.
Ay, wala na. Huwag ka nang umasa pala, Rosella. Iba ang pakay nito. Oo.
Pero anyways, di naman naka-offend yung ano, yung pagtataray mo dyan.
Yung? Hindi naman ako Style ko lang yan, Day, kung paano mag-entertain ng viewers.
Depende na lang siguro sa ano.
Alam mo kung bakit? Kung hindi ganun yung ugali ko, for sure, wala ka dito.
Alam ko.
'Di ba napansin mo kasi medyo mataray ako? May sasabihin ka pa bago ka bumaba?
21.
21 ang bata. Oh. May boyfriend ka?
Hello?
Ah, huwag ka muna mag-boyfriend ha. Ah, pahinugin mo muna.
May anak na ako. May anak na ako.
Ah, may anak ka na. Ilan na anak mo?
Isa.
Isa. Ilan taon ka nagkaanak?
17.
So, 17 years old, pumutok na yung abdo mo, ganun. Ah, ang galing.
Ang galing.
Pero good, good ano yan,
Huwag niyo tularan yun, guys.
wag tularan, pero alam nyo ba guys, no, sa tingin ng iba, pangit yon, pero kung ikaw na nasa sitwasyon, mahirap, pero maganda yon. Kasi habang lumalaki ka, mas naaalagaan mo ng maayos yung anak mo. Depende yan kung kaya mo o hindi. Pero kung kaya mo naman, walang problema yun. And I'm so proud of that. No. Kahit na sabihin natin single mom ka at least, di ba?
Hindi, yung anak ko nasa father.
Nami eh.
Ano kasi, complicated.
Eh, bakit nasa kanya?
Tapos, ano, sa status na din. Mas pinili ko kasi mas okay yung status niya doon.
Ah, okay. So, single na single ka talaga ngayon.
Oo. Tapos yung partner ko, yung ex-partner ko, may live-in na siya ngayon.
Kamusta naman yung anak mo doon?
Okay naman.
Okay naman.
Lagi kami pero ngayon, nasa Batangas ako.
Mm. Hindi ka naghahanap?
Kung merong aakyat dyan.
No!
<laughs>
<laughs> Sabi niya kanina, maghihilo lang daw siya. Maghihilo ka lang pero hilong-hilo ka nakakahanap ng partner mo, no? 21 years old, oo.
Wala.
Guys, makinis, maputi, mahamis, pero may gasgas. Oo. Pwede pa naman guys, kasi isang beses pa lang naman ito na, na ano.
Grabe na.
Di ba? Mm. So, in short guys, second hand ito. Mm. So, pwede pa naman guys kasi, alam nyo, matagal na. Kailan ba yung ano, ilang taon ka ng single?
Last year pa. December.
Oh my God. Last year pa, natagalan ka na nun?
Last December. Last December.
Natagalan ka na sa isang taon? Ibig sabihin,
Pwede ba maghanap lang din ng ano, kausap?
oy, wag ako, iba na lang. Mas matanda ako sa day, alam ko na yan.
Oo nga, oo nga. Mag-away pa tayo.
Mga diskartidor talaga ng mga Bisaya, guys, oy.
<laughs>
Oo.
Uy, alam mo naman, kuya, lugi ako. Yung, oo.
Lugi ka pa, di ba? Kasi lugi.
Kasi may live-in partner na siya. Tapos nabalitaan ko pa, magpakasal na daw sila.
Ah, so maghahanap ka na rin. Sa bagay, you deserve someone to make you happy.
Oo.
Totoo naman yan. Kasi kung hindi talaga kayo para sa isa't isa, di ba? Tsaka hindi naman kayo kasal. Kasal ka ba?
Talagang hindi para sa isa't isa yun kasi mas matanda yun sa akin.
O, eh, bakit mo pinatulan?
Bulgara na to. Wala lang. <laughs>
Ah. Alright, sige. Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Yung ano, sa edad siguro. Ayoko ng mga ano, mas matanda sa akin, tapos na ako doon.
Hindi ba masarap?
Nasa 20, <laughs> 20,
Medyo mahina ba ang pitik?
hindi ah, isa nga.
Nakaisa, ay malay mo kung pinilit lang yun.
20 to 25.
Ayun mo.
Seven, oh, si, ano, 17 ka. Ilang taon ba siya nung 17 ka?
Ano, 16 kami nagkilala nun eh.
O, tapos ilang taon na siya nun?
39. Ako yung na-trending, kuya, dati.
Na-trending na?
Yung age gap na, ano, 16 years old at 39, tapos may anak.
Ah, oo. So,
Ngayon lang ako na, ano, nagsalita dito sa TikTok na nahimik ako ng isang taon at, ha? 1 year and 8 months. Simula yung na-trending.
Pero wag natin i-judge si ma'am guys kasi there is a reason behind kung bakit. No? Wag na natin na halungkatin yon. So, we need to respect.
Pero ano yun, mabait naman yung ex-partner ko. Mabait yun.
Mm. So, okay lang siya na okay lang sa kanya na maghanap ka.
May ano lang.
Mm.
Okay talaga.
Nalinisan na, baka nandyan pa yung laway niya.
Naka ano na to kuya, naka pap smear. <laughs>
Hala, na pap smear na daw. Hi, DJ Klein. Alright. So, gusto mo yung mga kaidaran mo lang, ayaw mo sa matanda.
Oo, tapos na ako nun. Ang hirap kaya pag ano, mas matanda sa'yo.
You are 20?
Grabe yung adjustment.
20.
20, mag 21.
Ah, okay. Napakabata ko pa yun, oh. Guys, medyo malambot ito, ah. Oo, dahan-dahan lang po, baka magka-crack ba. Pero wala akong ditong ano guys, kumbaga nababayolate kasi legal age to si madam eh. So, alam mo na yung tama at mali, madam, no?
Kuya, alam ko naman paano ang ano, magdala ng relasyon.
Oo. Yung mga 17 years old nga, nakapag-anak ka na eh.
Kasi nga, nag 3 years kami tapos may anak pa kami. Siguro dahil sa ano, mas matured yun siya, yung ano laki.
Alam. Sige. So guys, ito na guys. Umpisa na po natin ang laban, no?
Kuya, ito naman.
Sayang ito guys. Pagkain din ito.
25.
25. Huwag ka malikot, sir, ha? Harap ka sa camera, ayan. Ma'am, okay lang ba si Boy Kayod?
Taga saan ka?
Hindi, ano, wait lang, wait lang.
Bukidnon.
Tanong ko sa'yo, okay lang ba na siya na yung makakausap mo? Kasi kung hindi, ibaba natin siya para hindi tayo mag-aksaya ng panahon.
Sige, kuya.
Ano? Okay. Oo. Sige. Boy Kayod, 25 years old ka na, may anak ka ba?
Wala.
Wala. Gusto mo si ma'am?
Pwede.
Anong pwede? Nga. Anong pwede? Oo, hindi lang sir. Hindi pwedeng pwede. Pwede ang sagot. Oo. Gusto mo ba si ma'am?
Oo.
Ay, tulala. Tulog ka muna, sir. Baka nalimpungatan ka lang.
Maludong si sir eh.
Hi, Rosella. Magandang gabi. Ilang taon ka na?
23.
23. Ah, may anak ka na, idol? Oo.
Opo, single dad.
Ilan na anak mo?
Isa po.
Okay lang, Ma'am Luna. May anak isa. Okay na to.
Sige po.
At least hindi mo na tuturuan, di ba? Pagkita, diretso na agad.
<laughs>
Ah, okay daw si Rosella, sabi ni Ma'am Luna. Oo. Sir, paalala, si Ma'am Luna ay second hand ito. Oo. Nilabas sa kasa, sinakyan tapos binalik pagkatapos. Oo. Isang beses na po nabiyak ang makina nito. Kaya kapag binuksan mo ang makina nito, huwag kang magtaka kung may gasgas na. Ano, tutuloy ka pa rin ba?
Tama na.
Okay po.
Uy, desidido. Eh, gusto mo makakain, no?
2 years na po single eh.
Uhaw ka rin sa kilawin si Rosella, ah. Hmm. Tanong kay Ma'am Luna.
Oo.
Tanong.
Taga saan po kayo, ma'am?
Taga Pagadian.
Layo tayo, taga Northern Samar ako.
So, kailangan na ako mamroblema sa ganyan. Ako magbigay ng pamasahe, ganon. Bibigyan kita ng pamasahe, patapos pagkita nyo, ikaw ang titira, ganon ba? Oo. Pagadian, malayo ba yan sa Zamboanga?
Oo, malayo.
Mm.
Ako na lang siya.
Rosella, ano, tutuloy ka o tutuloy ka?
Walang kaso yun sa ano. Walang tuloy po. Hindi po rason yung kalayo ng ano, lugar para sa taong umiibig.
Mm. Mm. Okay naman ito kasi 1 year naman nagpahinga ito. Oo. Naghilom na yung maga, lumiit na.
Oh,
Di ba?
Sabi.
O tanong, si Rosella.
Ano, may tanong ka pa?
Ilang taon na po kayo, ma'am?
Baka mag-21 pa lang.
O, di ba?
Ilang taon na
Mm. Parang karne yan na ano, malambot pa. No, na pag kinainit mo, pag kinagat mo, medyo crunchy pa. Kita mo yung lechon kapag sinipak mo yung balat. Pag dinilaan mo yung lechon na yan, di ba masarap? Pag kinagat mo, nagka-crack. Nag-iingay, di ba? Ito, pag nakita mo, try mo dilaan, kagatin to.
Ah,
Mag-iingay din yan. Malambot nga ni. Gay banat.
Yan lang tanong mo?
Hmm.
May work ka, kuya? Ah, nasa yon
Ah, wala ka bibig.
dito ko ngayon sa ano, pabrika yung ano ko.
yung anak mo. Ano?
Pabrika. Pabrika yung work ko.
Yung anak mo?
Nasa mama niya.
May ano pa kayo communication sa anak mo?
Hmm. Oo, para
Nag-support?
Nagbibigay ka ba sustento sa anak mo, idol, Rosela?
sa anak ko lang. Yes po.
Eh, di nga.
Number one po yun.
May trust issue to eh, no? Ah.
Number one po yun sa isang ama.
Kailangan man, sir, dapat una yung anak.
Galingan mo, Rosela. Mabagal ka gumalaw. Pag pubagal-bagal ka, tingnan mo. Mauunahan ka talaga.
<laughs>
Sayang yan, tol. Sinasabi ko sa'yo. Minsan lang yan. Minsan ka lang makikita dito ng medyo buhay pa. Oo, kasi minsan yung mga umakyat dito na naagnas na. Oo.
<laughs> Grabe naman.
Opo.
Pag ako nainis sa'yo, ako na lang titira dyan. Bahala ka.
Lagot ko sa wife mo.
Mabagal ka eh.
Ang ng asawa mo. <laughs> Ano pa lang ako, student pa lang. Tapos, may work ako dati, pero sa ano, sa fast food. Ngayon, nag-stop ako. Nag-stop din ako ng school. Pero sa next year, babalik na ako. At ngayon, nasa Batangas ako.
Te, tango-tango na lang. Tango ka dyan kung kaya mong madala yan.
Mahiyain po ako eh.
Kuya, pag ano, pag dito mag-work ha, akyat ako ulit sa sunod na araw.
Oh, gusto mo, oras-oras dito ka eh.
Tandaan ko,
Wala problema.
magpapansin ako dito, mag-send ako ng maraming ano, para makaakyat.
Ba't di mo na lang ako chat at tawagan para malaman?
Ah, ang dami naman nakaakyat.
Hindi, i-follow nyo na isa't isa. Baka sakaling mag-work kayo.
Pag hindi nga,
Oh, tawagan mo kung may pangangailangan ka, i-provide ko.
malaman mo yan bukas.
A huge hugs pala siya. Okay na?
Oo, baba na. Parang nagsawa ka na nga.
Okay po.
Mm.
Sige po,
Para ka
Hindi, pwede
idol.
nang, ano,
naman. Pag hindi kayo nag-work, pwede ka naman bumalik.
talagang babalik ako.
Parang feeling ko nga, hindi mo siya papansinin para makabalik ka lang eh. <laughs> Loko-loko talaga ng babae na to.
Kuya, hindi ah, hindi ah. Hindi, hindi po.
Mm. Guys, saksi kayo guys ha, 1.6 viewers ha. Pero try your best, Rosella ha.
Kuya, isali mo naman ako sa edit-edit mo.
Opo.
Kaya pala eh. <laughs> Kaya pala. Sige, ano, Idol Rosel, thank you.
Sige
Mm.
Sige na kuya ha.
po. Thank you po, idol.
Oo.
Isali mo.
Mm.
Pag yan, di ko nakita.
Sige. Thank you so much, Rosella. Thank you. Mm.
Thank you po sa pag-up, idol.
Okay. Na-follow mo ba yung Facebook ko tsaka YouTube, na-subscribe mo yung YouTube ko?
Yun lang ang hindi ko alam, may YouTube ka pala.
Facebook ko 2.0, YouTube ko TPZ TV.
Sige, go.
Go. Mata mo.
Oo nga, i-follow ko.
Pag hindi mo, pag Rosella, pag hindi ka pinansin ito, mababalik ka dito kay banatan ko to. I-chat mo siya, Rosella, mamaya ah. O kaya ngayon. Maya pagbaba nito at hindi nag-reply sa'yo hanggang bukas, balik ka dito. Pag hindi ka pinansin ito, akong pipitik sa tinggil nito.
Wala ko na na kuya.
Ha?
Kuya, ba't hindi ka masungit ngayon?
Di ba ako masungit?
Oo, dapat masungit ka kasi yun ang gusto ko.
Ay, iba ang balak.
Kaya nga umakyat ako ngayon kasi gusto ko sungitan mo.
Sabi sa inyo guys, eh, matakot guys. Huwag kayo matakot sa kalaban, sa babae kayo matakot. Ayaw ko bakit guys? Kasi ang babae kapag may balak sa inyo, gagawa talaga ng paraan yan.
Ah, di ba?
Ay, ba't sa iba? Ang sungit mo.
Huwag mo ako subukan, ano, Luna, madidisgrasya ka talaga.
Kaya kitang kalabanin.
Ay, wala na. Huwag ka nang umasa pala, Rosela. Iba ang pakay nito. Oo.
Pero anyways, di naman naka-offend yung ano, yung pagtataray mo dyan.
Yung? Hindi naman ako Style ko lang yan, Day, kung paano mag-entertain ng viewers.
Depende na lang siguro sa ano.
Alam mo kung bakit? Kung hindi ganun yung ugali ko, for sure, wala ka dito.
Alam ko na.
'Di ba napansin mo kasi medyo mataray ako? Hmm. May sasabihin ka pa bago ka bumaba?
Wala, thank you lang. Yun lang.
Wala ka nang sasabihin? Malay mo, uy, Silvana! Malay mo, ito nang huling akyat mo, 'di ba? Wala ka nang sasabihin?
Bakit? Bakit? Ba't huli?
Magiging busy ka na. Bukas magiging busy ka, may gagawin ka, oh, eh, di ba?
Hindi natin alam. Baka di ko yun nireplyan.
Ano na?
Wala.
Alam ko na yan.
Pag di yun nag-chat, di talaga ako mag-reply.
Luna, pabalik, papunta ka pa lang, pabalik na ako.
<laughs> Kuya, okay naman siya, kuya.
Sa lahat po ng umakyat, oo, Silvana.
Okay naman siya.
Sa lahat po ng umakyat dito kanina kay Luna, guys, wag na kayo umasa. Iba po ang balak nito. Oo. May maitim na balak ito kay 2.0.
Uy, hindi ah.
Mm.
Hindi. Hindi. Gusto ko lang makita sa ano.
Wala tayong view. Wala namang nakikinig. Mm.
No? Ba't wala?
Walang wala pwede mo namang sabihin sa akin.
May ilan na oh.
Ibulong mo sa akin.
1.7.
Ibulong mo lang sa akin.
Gusto ko lang makita ng ex ko. Na maganda.
Gusto mo makita ng ex mo na
Gusto ko lang makita ng ex ko na maganda na ako ngayon.
ah, tapos kalandian mo si 2.0.
Yeah. Uy, hindi ah. May asawa ka na.
Magagamit ka. Kabad mo ah. Thank you ah, maraming salamat. Tapos, pwede ka namang bumalik pag ano.
Sige, kuya. Thank you.
Mm.
Talagang babalik ako bukas.
Mm. Sige, dapat mauna ka sa slot ha.
Ano, na-restrict ka?
Yun sa isang account ko, na-restrict ako. Na-restrict ako dun sa isang account ko eh.
Tagang.
Tagam.
Nagpagiling-giling ka kasi.
Alam mo, kahit mawala yung account ko, hindi na yung matatanggal, 2.0 pa rin to.
Nagpagiling-giling ka kagabi. Oo nga. Pinayagan mo kasi yun si ano.
Ano yung followers ko? Konti na yung followers ko, pero may 1.8, 1.7 viewers pa.
Hindi, hindi. Ang ibig ko sabihin is nagpagiling-giling ka kagabi. Nakita ko gabi.
Bakit, selos ka?
Pinasayaw mo yung ano.
Ano? Selos ka?
Di ah.
Hindi ah, pero oo ang sagot.
Yun. Pinagiling-giling mo kasi yung babae na yun.
Gusto mo ikaw pagilingin ko?
No. Kaya nga di ako umakyat kagabi kasi hindi ako
Nag-iingat. Nag-iingat sa sasabihin niya. Ah, ah. By the way, thank you ah. Maraming salamat. God bless.
Na, baba na ako.
Masyado ka nang masakit sa mata eh.
Thank you daw. No?